Bakit, Oreo? Anong gusto ng Oreo?
Ah, mag-aapoy na naman na.
Bakit na? Na?
Mag-aaway na naman sila mamaya.
Bakit? Anong gusto ng Oreo namin? Bakit, kuya?
Eh, yung magtropa na yan, kahit mag-away sa inuman, kinabukasan bati pa rin.
Uy! Bunso naman, pag tinawag ang kuya, andyan din siya.
Hindi mo pag nag-away, mo tayo, kinabukasan, di na bati eh.
Ayaw mo talagang magpahuli. Nagpapalambing lang ang kuya mo eh.
Hanggang sa mag-sorry kita.
Ha?
Hanggang sa mag-sorry kita.
Mapalambing na sa Kuya Oreo.
Bati na ulit.
Anong gusto mo? Antok ka na, matulog na, sleep na. Dali na, mamaya nagising.
Pero sila, hindi eh.
Sleep na ikaw doon. Ha? Sleep na ikaw? Ha? Sleep na ikaw doon. Nasusuntok na, oh. Oh. Wala yun, sa taas yun. Bakit? Ingayang ka? May ginagawa sila sa taas. Oh, Sus Mariusip. May ginagawa lang. Ga. Ano yan?
Ano yung Croatia?
<clears throat> Ate?
Croatia sa inyo?
Ba't na Ha?
Baka kasi kailangan na ano eh. Medyo busy maka-payment eh.
Umalis. Di wala. Eh di wow. Eh di wow. Dito na lang sa pogi. Na. Dito na lang kami sa poging to. Na. Ang pogi-pogi niyan eh. Ano? Ang pogi-pogi yan eh. Ah, pogi-pogi naman ng Kuya Oreo.